Hello Aquarius Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayo and welcome to James Tarot PH. Diretso na po tayo sa inyong weekly reading for March 31 hanggang April 6. Tulad po na nakagawian, kunin niyo lang po yung makaka-resonate kayo and leave the rest. Yung ibang information po ay para sa ibang Aquarius yun. So relax lang po kayo dyan. Thank you again for the likes, for the shares, for the subscriptions, and also for those who are not skipping the ads. Maraming salamat po sa inyong generosity and kindness sa ating channel. Sa mga naghahanap nga po pala dyan ng personal reading, sa ngayon po ay wala po muna tayong personal reading dahil po medyo busy po ako sa aking schedule, sa aking day job. So hinahanapan ko po ng oras at panahon kung kailan ko po i-schedule ang mga personal reading. Thank you again for the inquiries and soon babalitaan ko po kayo kung kailan po tayo magkakaroon ng personal reading. Okay po? Start na po tayo. Ano ang mga naghihintay sa iyo ngayong March 31 hanggang April 6, Aquarius? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Ace of Pentacles. Wow. In the area of what you want, you have the Six of Pentacles. In the area of what you need, you have the Queen of Wands. In the area of what's affecting your current energy, meron kang King of Pentacles. Beautiful. In the area of your near future, meron kang Ace of Wands. In the area of your challenge this week, Aquarius, meron kang Five of Wands. In the area of your fortune, meron kang Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of your divine advice, meron kang Nine of Swords. At the Four of Wands. At ang yung outcome this week, Aquarius, meron kang the Star card. Wow! A wish fulfillment. Congratulations. At the bottom of your deck, Aquarius, meron kang Justice card. Ano daw yung mga bagay na kailangan mong balansehin this week, Aquarius? Kailangan mong prioritize whether documents yan, legal stuff, ano, kailangan busisiin mo yan mabuti this week. Make sure na you have legal experts dyan na tutulong sa'yo sa mga usaping legal mo, sa mga dokumento mo. For others, I'm seeing here na kailangan mo to i-prioritize ang balance in your life. Hindi yung life, work and life balance mo, kailangan mong isipin na balance yan at take care of yourself, take care of your health para patuloy ka makalaban sa mga balak mong gawin in the near future and also sa mga pinagkatrabahuhan mo. For others, I'm seeing here, work on your cause and effect aspect ng buhay mo. Dapat yung ginagawa mo, iniisip mo rin ang consequences. So this time, it's all about assessment sa ating mga plano at action. Okay? Start na tayo. At the center of your reading, you have the Ace of Pentacles. You're thinking of this new endeavor. Meron ka bang pinaplano na bagong simula? Meron bang blessing sa dumating sa life mo? Whether may bagong pasok na trabaho o may sisimulan kang sideline o di kaya nabigyan ka ng opportunity to start over to a new job. Nakalipat ka na ba o nabigyan ka ng promotion about something and you feel like this is just fair?
At parang feeling mo ay ito ay good karma mo because you have been good and itong mga nakaraang linggo o buwan and you worked hard to get this. So parang this is a well-deserved pentacle para sa'yo. So congratulations, Ace of Pentacles being clarified by the Knight of Pentacles. Ooh. Sabi sa'yo ng spirit guides mo, since nasa center ito ng iyong reading, make sure that everything ay pinagkaplanuhan mong mabuti, especially sa blessings na ito na dumating sa life mo. Meron ka bang sinimulan ngayon na bagong trabaho o I don't know why, pero nakakita talaga ako ng bagong racket, ganyan. Meron ka bang bagong sinimulan? And you're being encouraged by your spirit guides to take a caution. Make sure na kung ano man itong darating sa life mo ay pinagplanuhan mo kung paano mo siya mapapalago. Kasi ang Pentacles, ang Ace of Pentacles, tinatanim yan, dinidiligan, inaalagaan. So make sure na itong blessings na to, gaano man kalaki o kaliit na dumating sa life mo, alagaan mo, proteksyonan mo, at make sure na iaalat mo siya ng maayos para mapakinabangan mo siya for a very long time. Especially with the Justice here, cause and effect. Kung ano tong ginawa mo now, make sure na yung balik sa'yo, yung consequences at yung magiging reflection niyan ay maganda ang hatid sa'yo in the near future, okay? Aquarius, what in the area of what you need, you have the Six of Pentacles. I'm seeing here, gusto mo na may reciprocation, ano? Para meron kang nilaan eh. Oras ba to? Time? Pera? May pinautang ka ba? And you're thinking na parang kailan babalik yung pinautang ko na pera? Or for others, nangungutang ka ba? Naghahanap ka ba ng loan this time? At hinahangad mo na na ma-approve na yung mga bagay na yan para makapagsimula ka na sa usaping pera, usaping kaperahan mo this week. Nag-iisip ka ba magtayo ng negosyo at kailangan mo ng kapital at naghahanap ka na magbibigay sa iyo ng loan o magpapautang? Siguro yan yung mga bagay na nasa isip mo now. For others, I'm seeing here may reciprocation ng mababalik na yung something sa iyong monetary o material na bagay, whether nandyan na yung client na bumibili ng bahay, bumibili ng property, o kaya makakapagbenta ka na this time, mahahanap mo na yung right client na mag-agree sa iyong hinihinging kabayaran. So parang mag-meet na kayo, may negotiation na, may deal na ganyan. So that is something that you're working on this time. The Six of Pentacles being clarified by the Temperance card. Yes, matagal mo tong hinintay, matagal mo tong pinagtsatsagaan. So parang kailan po ba mabebenta tong bagay na to? Kailan po ba namin makikita na yung right buyer, ganyan? O kaya ikaw, at trabaho ka ng trabaho sa isang endeavor and you're thinking, sana tama yung sweldo, sana swak yung sweldo sa pinagpaguran ko, kailan na kami mababayaran? I'm hearing someone there na parang a certain Aquarius sa parang 3 months na nagtatrabaho about something pero wala pa yung sweldo, delayed, ganyan. So, merong pagtsatsaga dito at hinahabol mo at pilit mong kinukuha yung what rightfully is yours, okay? In the area of what you need, kailangan mo daw Queen of Wands, lakas ng loob.
Confidence, tapang, tiwala sa sarili, na kung hinahabol mo man itong kaperahan na to na dapat ay para sa'yo, habulin mo yung justice mo dyan. I'm hearing someone na matagal na matagal na matagal na itong pinoproseso and you're thinking dapat ko na ito makuha kasi kailangan, kailangan ko now. So laksan mo daw ang loob mo, tiwala sa sarili at act on it. Sabihin mo yung mga gusto mong sabihin. If this is really what you want to have at what you want to get, kailangan mo ito ipaglaban at ikaw lang din ang inaasahan, I think, na makuha yan. So, actionan mo na. The Queen of Wands being clarified by the Lovers. So, it's all about the things talaga, your choices. Whether tao ito, o karelasyon, o mga passion project, problema, o career path, o sa trabaho man ito, o usaping trabaho. It's because it's all about choices. Mga pinili mo, mga bagay na pinipili mo. So, make sure na malakas ang loob mo this time at may tiwala ka sa sasabihin mo, sa pinaglalaban mo, at sa gut feel mo. Kasi kung wala ka rin naman tiwala sa iyong pinaglalaban at saka sa iyong goal at saka sa iyong sarili, huwag kang umasa na magkakaroon niya ng good result, hindi ba? So to make sure that the result will be there for you at makukuha mo yung justice na matagal mong hinihintay dito. So pagkatiwalaan mo yung skills mo at saka yung paraan mo kung paano mo to makukuha, okay? Yan ang kailangan mo daw, sabi sa'yo ng spirit guides mo. In the area of what's affecting your current energy, meron kang King of Wands. Nasa isip mo this time, yung mga abilidad at saka pagpaplano para makakuha ng mas malaking pera, para magkaroon ng mas malaking pagkakakitaan. Nakikita ko yan sa'yo. I don't know why, pero nasa skills mo eh. Naturalesa sa'yo yung pagiging maabilidad sa paghahanap ng mga paraan kung paano ka kakamal ng pera, kung paano ka makakahanap ng resources. And this time, with this new beginning and new opportunity na nasa kamay mo now, o paparating pa lang sa'yo this week, I'm seeing na talagang lahat gagawin mo para ma-make sure lang na mapapakinabangan mo ito. Kaya kinakailangan mo dito ng magandang pagpaplano eh. May lakas ng loob ka na, you have the skills, you have the talent, you have the creative experiences in the past para magamit mo ito at mapakinabangan mo. Kaya kailangan mo lang talagang pagplanuhan kasi baka mamaya ma-excite ka sa new beginning na yan, sa new opportunity. Kaya kailangan mo talagang tibayan ang loob mo at maging mabusisi ka. Huwag ka basta-basta aasa sa ibang tao. Kailangan ikaw nakatutok doon so that ma-make sure mo na yung pinaghirapan mo at yung blessings na dumating sa'yo ay mapunta sa tama at makuha mo yung right result na matagal mong hinihiling for that. Okay, the King of Pentacles being clarified by the Empress. Yes. Nasa utak mo talaga this time ang pagbuo. You have the skills, the talent para mapalago yan. Pero yung pagbuo, ito yung bagay na pilit mong pinagtatrabuhan this time. Napapagod ka na. I'm hearing na dire-diretso ka pa din. Meron ka ba? Merong pag-aalinlangan, but I'm really sure that with the skills na meron ka, yung diskarte mo, at saka yung street smart na meron ka at experiences mo in the past, ay mabubuo mo naman ito at lalabas ang magandang resulta for you. So congratulations. In the near future, you have the Ace of Wands. So meron ka palang dalawang aces dito. May new beginning with a Beautiful, beautiful blessings and a new life, a new beginning in your life, a new endeavor, a new start. So makikita ko rito in the near future, meron kang bagong, bagong sisimulan. I'm hearing na this is a brand new life, a new era for you. Kasi meron kang dumating na bagong blessings, pinagplanuhan mo, pinagtrabahuhan mo, nagresulta siya sa magandang maganda for you. At pinagtiyagaan mo ito na bumalik sa'yo yung good karma, yung justice na parang pinagkait sa'yo in the past, andyan na. Pag tinapangan mo ang sarili mo at pinagkatiwalaan mo ang sarili mo, na piliin ang mga bagay at pinaglaban mo yung mga choices mo, this brand new life will come to you swiftly, smoothly. And kaya mo nang i-handle lahat ng bagay moving forward. Continue putting the fire. Huwag mong hahayaan na mangliit ka o madistract ka o mawalan ka ng motivation so that the things na pinaghirapan mo ay hindi mawaglit at mawala sa'yo. Okay, Queen of Wands being clarified by, the Ace of Wands rather, is being clarified by the Moon card. Yes, in the near future, maraming bagay na susubok sa'yo. Parang isipin mo, kaya ko ba talagang panghawakan to? Ano kailangan kong gawin para lumago to lalo, para hindi mawala sa akin? So, ang dami mga pagdududa sa isip mo. Yung parang isip mo, kaya ko ba talaga to? Sino mga taong kailangan ko pagkatiwalaan? Am I gonna reach the next goal? Ganyan. So, ang daming mga bagay sa'yo in the near future na kailangan mong pagtibayan ng iyong paniniwala sa sarili mo. Because I'm hearing na ang major problem mo rito ay trusting yourself and your confidence, your self-esteem. So in the near future, kailangan mo palakasin yun. Yung trust, your faith mo kay God and faith mo sa sarili mo and faith in your destiny na ang mga bagong simula sa life mo at yung mga new endeavors ay hindi mawawala sa'yo basta magkaroon ka lang ng mga bagay na yon. Tiwala sa sarili, tiwala sa Diyos, at tiwala sa iyong divine path. Okay? Aquarius, the answers will come to you at the right time. There will be moments in your life na parang hindi ka sigurado o walang sagot o hindi clear ang mga sitwasyon. Pero if you trust yourself and trust higher power, you will get through it. Okay? In the area of your challenge this week, Aquarius, you have the Five of Wands. Challenge sa'yo ang makinig din sa iba't ibang tao na nagbibigay sa'yo ng iba't ibang opinion o iba't ibang ideas and solutions and advices. Make sure na kung meron mang mga kakompetensyon dyan o mga tao na may iba't ibang idea o creative dispute with other people, make sure na hindi ka lang nakikipaglaban para sa sarili mong mga idea o sa sarili mong karapatan o para manalo lang sa isang argument. Make sure that you also listen and get their point and try to assess, parang may point naman siya, magagamit ko yun as a lesson, magagamit ko yun as an idea to self-improve, ganyan. So make sure na this time, whatever you make, isipin mo lagi cause and effect. Kung anong ginagawa ko now, baka maka-apekto to sa future ko. So I need to make sure na itong nilalaban ko at pinipilit ko pagtagumpayan ay makakatulong sa akin in the future at hindi ako mariredirect o magko-cause ng another conflict or complication sa life ko, okay? Five of Wands being clarified by, I'm hearing, bantayan mo ang iyong aksyon, ang iyong pananalita, huwag makaapekto ang iyong emosyon. Clarified by the Ace of Wands, yes.
Dalawang beses lumabas ang Ace of Wands. This is really about an endeavor, an opportunity. Make sure na may matututunan ka sa mga bagay na yan because it will give you like a brand new start or a brand new life. Makakatulong siya para pag may sinimulan kang bago, alam mo na ang gagawin mo kasi may natutunan ka na in the past. Hindi pwedeng laging simula ng simula. Pag nagsimula ka ng isang bagay at may complication, give up ka na, simula ka na naman. Kasi wala ka natutunan doon sa nakaraan. So make sure kapag nagsimula ka, conscious sa isip mo na yung nangyari sa past, i-apply mo now, mga natutunan mo doon, para hindi ka lagi nag-start over, okay? Make sure that everything that you start, ay mag-start ka ng clean and learn from other people, okay? In the area of your fortune, work, may pagbabago, merong development. Naghihintay ka ba ng promotion? Papers, approval, go signal, parating na siya now. May improvement. People are gonna see your potential. People are gonna see how hard you sweat and you focus on the things na pinagtatrabahuhan mo. Kikilalanin ka nila, i-acknowledge nila yung efforts mo, and you will get a beautiful, beautiful reward or incentive or a beautiful, sweet result sa bagay na to. So congratulations. Eight of Pentacles being clarified by the Ace of Swords. Ooh! Talagang may clarity dito this time in everything that you're working on. May clarity, may good communication, people are noticing you, may magandang pag-aksyon. Parang kung ano man ang gagawin mo this time, this week, Aquarius, may magandang resulta. Parang, ito yung step gagawin ko, ito yung plano ko, yan. Makikita mo clear as the sky. Clear na clear ang plano, clear na clear ang steps, at magagawa mo siya smoothly. Congratulations, Aquarius. In the area of your divine advice, meron kang Nine of Swords and Four of Wands. I'm hearing dito, may goal kang gustong matupad and nakikita mo na yung magandang result. Pero dahil napakalayo pa niya at gustong-gusto mo siyang makuha, masyado ka lang na-stress. Masyado ka lang nag-worry. In-overthink mo, para, ay, kailangan kong gawin to, kailangan kong gawin ganyan. Kasi kailangan tong resultang nasa isip ko matupad ito the way I pictured it. So paalala sa iyo ng iyong spirit guides, enjoy every step. You don't have to worry. You don't have to overthink. You don't have to really picture it in three different ways. O kailangan perfect na perfect the way you envision it. This time, just go with the flow and trust God's plan, and you will get to that finish line. You will get to that stability and threshold and milestone in your life, and you will celebrate it. Kailangan lang ngayon i-enjoy mo yung journey and don't overthink things, okay? The Nine of Swords being clarified by the Six of Swords. Yes, kalmahin mo ang iyong isip, ang iyong puso, ang iyong damdamin. Paparating ka rin doon. So, ngayon, I know it's so hard to do. Ang daling sabihin na tanggalin mo yung worry mo, tanggalin mo yung stress mo, tanggalin mo yung overthinking mo. I know it's so hard to do, especially kung nakasanayan mo na mag-overthink sa mga bagay-bagay. But this time, learn to meditate, learn to just Alisin mo yung sarili mo sa mga bagay na nagpapastress sa'yo para lalo kang maging kalmado. If people are ratting you out o lagi sinasabi sa'yo, ganito gawin mo, ganyan gawin mo, ilayo mo ang sarili mo sa kanila para lalo kang hindi ma-stress, okay? Learn to walk away from people, places, and things na nagpapastress sa'yo this time, okay? The Four of Wands being clarified by the Fool card. So, I'm hearing talaga dito, learn to just be, I don't know why, pero maging childlike ka daw. Learn to play, learn to have fun. Huwag ka masyadong guarded, huwag ka masyadong focus sa result na in-envision mo na dapat perfect ito, perfect ganyan, perfect ganyan. Learn to have fun, okay? Huwag ka masyadong nakafocus at mag-worry. Okay? Your outcome na napakaganda na the Star, a wish fulfillment, a manifestation coming down from a divine. Pag-usapan natin later. Pag-usapan muna natin ang iyong mga additional messages from a divine. Number 7. Oh, luck, swerte ang number 7. Kung importante po sa inyo ang number nito, this is a confirmation that this reading is for you. Be spirit. Nakakita po ba kayo ng bubuyog anywhere, whether pictures, personal, or internet, o napag-usapan? This is a confirmation that this reading is for you. Ooh, sweet results await. Like I've said here, na magandang resulta paparating sa'yo. So congratulations. Sweet results await you. Napakaganda. Another message, believe in yourself. Yes. Like I've said here, maniwala ka sa sarili mo, maniwala ka sa kakayahan mo, huwag ka na mag-worry, especially here with the Queen of Wands. Pagkatiwalaan mo ang sarili mong kakayahan, self-confidence, self-esteem, and you will get it. Okay? Ito ang kailangan mong pag-focusan buong linggo, Aquarius. Relationships, I am attracted to those people who serve my higher good. So this time, like I've said dito, lumayo ka sa mga taong hindi na nakakatulong sa'yo o walang dulot na maganda sa'yo, and choose people that choose you. Know your tribe, okay? Ang iyong outcome na napakaganda, we have the Star card, may wish fulfillment, may katuparan, may minanifest ka in the past. And ngayon paparating na siya. I'm also hearing na this time, ang ganda ng outcome mo. You're trusting yourself, you're trusting your faith, you're trusting God na ibibigay niya sa'yo yung iyong mga bagay na hiniling mo. Ang taas-taas ng iyong pananalig at ipagkakaloob yan sa'yo. For others, yung paggaling, may gagaling na po sa inyong mga sakit this time. Meron po ba kayong mga iniinda? Ayan, ngayon ang time to let go and move on and heal from all the things. May paggaling din mula sa mga past experiences na nakahirap sa'yo. Now is the right time for you to move on and go to the things na matagal mo nang hinahangad. Okay, the Star card. The manifestation card is being clarified by the Hermit card. Yes. Lahat ng sinesearch mo, because the Hermit card is all about searching for the things na ina-acquire natin. Maka-complement sila. Oh. Whatever you're searching, you will get it. Whatever you're praying for, the answers that you're trying to acquire, your soul needs, at saka kung ano yung mga minimit mo, mga hinahangad mo, at patuloy mong hinahanap, ayan na, paparating na sila.
Hihigitin mo na siya from the sky, from the heavens, at nasa iyo na siya. This is a magandang bunga, a good karma, something na pinagkait sa'yo in the past, rightfully ibibigay sa'yo this time, Aquarius. Congratulations, that is your March 31 to April 6 reading. Saan po kayo naka-resonate, saan po kayo naka-relate, comment down below and I'll be reading your messages. This has been James for James Tarot PH. God bless everybody.